Mao na ko. Tama-tama gyud manghaway atong bagtak ani diring dapita ba.
So maayong adlaw sa tanan, no. So dapat sumpay unta ni siya sa katong vlog nako nga pagbisita namo sa akong iyaan. Galing lang kay taas naman kaayo mo nang ako na lang pong giseparate. Unya kay lahi man pud nga tema niya, lahi man pud ni karon nga laag man gyud ni siya. So nanganhi mi siya sa Doll House diri sa Over View Park man daw kuno ni siya. So mao na diha bakta sa tagmalamala deserta makaanhis kuan purgatorio unsa ba. O nindot biya siya, nindot gyud siya. So human sa among binaktasay atong pinakataas nga hagdanan. So naabot na mi diri sa kuan Overview Park. Oh, di ba? Overlooking gyud ang dagat. So nice jud kayo siya, no, kay ma-feel gyud nimo ang kanang hangin ba nga mo touch sa imong aping. Charot. Bitaw, so nami nakita nga araw diri, unya nakabutang diri og Mount Diwata. So natingala akong bana og nangutana siya, asa man ni siya dapita kay atong naugon. Ni ko layo pa man siguro ni kaayo. Uy, murag naa man nas ambot asa na dapita, wa man taon ko kahibalog asa na dapita. So giingnan nako siya nga ato nang anhaon nato ng Mount Diwata pag makabalik tag Pilipinas puhon nga nako siya iya ha. E gipangutana ko niya nganong gitawag man na siya Mount Diwata. So wala ko katubag. Nya niana siya nganong Diwata may pangalan. Oh, ingko Mount, ingko Mount, mountain ang Diwata. Nganong Diwata man na siya? Ingko nga wa man na siya Ferry Churva. <laughs> Pero wag naglisod jud kog explain sa iya, no. So init gyud kaayo ni siya, pastilan mapagtong jud itong panagway, pero sige ra kay nalingaw man ang mga bata, nalingaw ang mga pagumangkon ug nalingaw ang tanan.
Ah, Philip na lang masuko og ingnog kuya kay di na gyud siya pamanghod. Ah, akta daw nay mamang.
So wala gyud unta ni namo sa plano nga mangaon mi kay ang amo diri nga motan-aw ra mi sa view, unya ang doll house lagi. Unya kay sa kamulo namong baktas nahamna man mi diri, naabot man mi diri sa restaurant. Nya kaning akong anak pag makakita ni siya og pagkaon nga kanang murag wala bitaw niya nakaon diri kay wala man gyud kanang Filipino food diri gyud.
So gusto niya nga i-try nya kay init man ni siya kaayo, mo nang nag-offer siya nga mangaon mi og halo-halo. So mo nang ni-order siya para makakaon mi og halo-halo kay kanang para mabugnawan pud daw amo ang tiyan kay grabe nang paningot og bugbog. Kaning mga gagmayng mga bata, ning apos ako ang maguwang og kaning usa ka gamay diring bata nga grabe ka siaw kaayo ning Tagalog. <laughs> Di pud mokaon og halo-halo, mamili man gyud. So mao tong niana si A J nga magpalit, mag-order na lang daw kuno siya og pizza og kanang french fries para sa mga bata. So mao to nga nag-order siya, pero kami mga dagko-dagko, mga dagko, nagkaon na mi og halo-halo kay syempre lutuon pa man ang kuan french fries unya kanang kuan pizza, naghulat-hulat pa pod mi. So while naghulat-hulat, nagkaon na mi. So mao na ni ilahang order, no. So naay pizza, naay french fries. So di lang pod magmahay ning mga bataana nga nag-uban-uban ni sa amoa, arang ka hilakon og sigig suka. So paghuman namo og snacks, so nangad nangadhi na mi diri sa Doll House, pero before mi nakanhi og Doll House, duol ra man ni siya sa restaurant, ni approach tong usa ka foreigner, nangutana sa akong bana in German language. Nya natinga natingas akong bana ngano nakahibalo dai, ngano nakahibalo siya nga German ako ang bana. Manday nakadungog siya nga nagistorya si Philip ug ako ang bana og German. Mo nang niana siya nga taga-asa daw kuno akong bana. Ningon akong bana nga siyempre German ako, German ko, pero naa na mi nagpuyo sa Sweden. Nya ang tag-iya day adtong restaurant taga Switzerland. Nya ang sa Switzerland ang language nila German, French, Italian, Deutsch, unsa ba na diha, daghan pod nga language, murag four man siguro ang language nila didto. So mo nang nagistorya sila og German, pero wala ko nakapangutana kung sila ba yung tag-iya aning doll house kay mga collection of dolls man ni all over the world tonight, charot. So mo na nangalingaw pod ang mga bata uroy sa mga doll. Unya naapoy ko under ay murag ka ng racist na <laughs> char. Naapoy mga itom nga mga doll dire oy kay nasa Chelsea dire. <laughs> Bitaw nindot ba ya dire, malingaw gyud ang mga bata dire gyud sa tinud-anay lang. Ang mga dagko dili na kay di man ni pang dagko, pero sa mga bata malingaw gyud sila dire.
Bislig.
Uy, karon pang anay. Kaning anaya, uy. Hala, hala video. Darararararam pikahi. Darararararan, darararan. Kanindot mo musaya.
Tagaw! Mga taga-abang. May pakido. Picture na. Sa ba?
So mao na siya, so nisaka mi no, human mi nagpa-picture, nag-video-video didto sa among kalaki, kamong mga kabuang, so nisaka mi aning unsa may tawag ani oy. Basta overlooking siya ang dagat. Wala lang kay ko nakaangay bisan akong bana kay daplin man gud siya sa national highway. Nindot unta ni siya og kanang naa gyud siya sa kanang kuan ba, kanang naa tay mga tanom, naay mga ingana, chorva. Pero overall okay ra man gihapon, di ba? Yes na lang. Pero og dili unta ni siya kanang daplin sa kuan karsada, mas okay gyud.
Kanindot mo
Yaw, kaupay sa lawas.
Kaupay tanim lawas.
May pakido.
May Selfie tayo men.
Oh, ayan na si. May pakido, kido ka.
O di ba overlooking pati na kuan ang national highway. So nindot gyud unta ni siya ug wala siya nabutang sa national highway no, kay overlooking niya dagat man siya. Kay mura ba siya kanang disturbo pod og naay mag-date-date, naay mag romance romance charot, kay mas nindot man gud ni siya og gabii, labi na og hangin-hangin, tugnaw-tugnaw, gakos-gakos sa uyab, sa partner, sa imong bana, <laughs> charot. Kaon-kaon dayon og ice candy, barbecue, so okay na dayon. Pero at least nalingaw gyud mi sa among laag diri sa Mangagoy no. As in gyud.